Kailan ba ito? Sabihin mo. Baka may makakita dito.
Wala, walang tao dito.
Sarado mo na yan.
Eh. Pare.
Ano yan? Uy!
Uy.
Bakit? Bakit?
Ano, sumama ko. Namimiss ko na kasi yung mga ginagawa natin.
Ha? Ba't nandito ka?
Namimiss ko na yung mga ginagawa natin dati.
Anong ginagawa?
Sige na.
Bakit pa mamimiss? Eh, wala na tayo.
Eh, gusto ko nga eh. Bigla ko na-miss eh.
Hindi pwede.
Sige na. Naalala ko lang eh.
Ano ba yan?
Nakita ko sa memories natin.
Nakita mo sa memories mo?
Oo.
Anong ginagawa?
Eh, di ginagawa natin dati.
Wala sumali.
Sige na.
Mamaya, makarinig pa tayo ng asawa ko eh.
Hindi yan.
Gagawin natin ginagawa ng dati?
Oo.
Eh, hindi na tayo. Hindi na pwede yun.
Pwede pa yun. Wala ba, wala makakita sa atin.
Saan ba tayo?
Tayong dalawa lang naman eh.
Saan nga tayo?
Ikaw.
Dito ang asawa ko eh.
Eh, di pwede na dito. Sige na.
Dito tayo.
Oo.
Saan ba kasi yun?
Ano ba?
Eh kasi nga, eh, baka mamaya mahuli tayo.
Sige na.
Ano naman? Hindi na natin kasi pwedeng gawin yun.
Pwede pa yun.
Hindi na dito ka. Mamaya makita ka pa dyan, oh.
Sa walang makakita.
Hindi natin, kasi dati pwede nung magsyota pa tayo.
Pwede pa nga yun.
Eh may asawa ka na.
Kahit na. Wala na makakakita eh.
May asawa na. Ba yan?
Wala makakaalam tayo lang.
Eh may asawa na rin ako.
Tayong dalawa lang naman.
Eh paano pag nalaman?
Hindi malalaman.
Ay.
Sige na.
Doon na lang tayo.
Hindi, dito na lang.
Eh ako dyan, mami, may makakita sa atin eh. Ba't ka kasi dito pa?
Sige na.
Hindi na kasi pwede yun eh.
Ano naman, iba naman.
Hindi na kasi pwede yun.
Tara na.
Mamaya mahuli pa tayo dito eh.
Walang makakakita dyan. Tayo lang makakaalam.
Ba't ba kasi natin gagawin yun?
Eh, syempre namimiss ko eh.
Namimiss mo pa? Ako nga, hindi ko na namimiss eh.
Grabe ka naman. Sige na.
Eh kasi may asawa na ako.
Eh, ano naman?
Eh, ba't kasi?
Sige na.
Dito tayo?
Oo.
Mamaya may makakita.
Walang makakita niya.
Doon na lang tayo.
Ano, lipat-lipat ka na.
Doon tayo. Doon tayo. Doon tayo dito. Oh, kailan ba ito? Sabihin mo. Baka may makakita dito.
Wala, walang tao dito.
Sarado mo na yan. Saan tayo dito?
Dito.
Dito tayo.
Oo, bakit?
Ano gagawin natin?
Game na!
Ano nga?
Ano gagawin natin?
Di ba sabi mo namimiss mo na yung ginagawa natin?
Oo nga, oo.
O paano yun?
Namimiss mo na nga. Tara na, game na.
Ano gagawin nga?
Game na!
Yung dati natin ginagawa nung...
Oo, dati natin ginagawa.
Ano naman? Eh paano kasi? Mamaya mahuli tayo eh.
Hindi yan.
Hindi. O sige na, paano ba?
Oo, game na.
Paano ba yun?
Ganun, ganun.
Yung ganito.
Oo.
O dito ka. O yan, ganito. 1, 2, 3, 4.
Yan, ganun.
Oo, yung dati natin ginagawa. Ito muna kaliwa.
Sige.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. O yun, ganun.
Oo, di ba?
Tagal. Namimiss mo na yun.
Oo.
Grabe naman.
Diba?
Ang dali-dali lang naman kasi na. Ba't kasi na? Namiss mo pa.
Eh, wala. Namiss ko lang. Nakita ko kasi.
Ano ba naman?
Lumabas.
Ba't di ka ba marunong magsayaw?
Hindi na.
Yung asawa mo?
Hindi.
Ba naman yun?
O, di ba? Sabi ko sa'yo, dali na.
Sige na, bahala ka na dyan.
Sige na.
Ayun lang.
Hindi ka na.
Kakasayaw lang, bahala ka dyan.